Insidente sa pagkamatay sa duha ka mga trabahante sa cement plant sa San Fernando, Cebu, gipatutukan sa Secretary sa Department of Labor and Employment. Detalye niini sa report ni Nico Sereno.
Gipangunayan ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma ang awarding sa ika-trese nga Gawad Kaligtasan at Kalusugan kon G K K nga gihimo sa Dakbayan sa Sugbo. Ang kalihukan nag-ila sa mga individual, kompanya ug bisan government agencies tungod sa outstanding performance sa natad sa safety ug health practices sa trabahuan ug komunidad. Mao nga sa iyang speech, nalakbitan ni Laguesma ang importansya nga masiguro ang safety o kaluwasan sa workplace. Nahisgutan sab niya ang aksidente sa cement factory karong bag-o dinhi sa lungsod sa San Fernando. Sa maong hitabo, duha ka mga trabahante ang nadisgrasya ug namatay human natabunan sa raw materials sa semento.
In the area of uh, safety and health, so that uh, in so doing, medyo matiyak natin ang mga manggagawa ligtas.
Matod ni Laguesma, muhatag og hinabang sa kabanay sa mga nakalas nga empleyado ang ahensya.
Ano man klase ang uh, status ng employment ng isang manggagawa, manggagawa siya na dapat mabigyan ng suporta ng Department of Labor and Employment, in particular yung mga ahensya na may kinalaman dun sa pagkakaloob ng tulong, pagkakaroon ng pagkakataon na yung mga naaksidente ay uh, mabigyan natin ng kanilang pamilya ng uh, luwag sa buhay din.
Samtang human mahitabo ang disgrasya niadtong Lunes sa buntag, mipagawas na og work stoppage order ang DOLE Region seven. Sa partikular nga site kini epektibo dili sa tibuok planta sa semento. Matod ni Director Lilia Estillore, susihon pa nila ang nakalatid nga mga palisiya una pa malibkas kining kamanduan.
Hazard identification, no, the root cause, the proximate cause of the accident tanawon nya unsay mga root causes ani, then uh, mao na hearing we require the company to implement and to plan out corrective measures, no, para di na gyud mahitabo.
Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.